Yung ginagawang temporary Pasig City Hall. BGC ang dating nitong ano, no? Bridgetowne. Ito yung temporary na ano na Pasig City Hall. To give way to the Phase 1 redevelopment of the Pasig City Hall campus in Barangay San Nicolas, Pasig City. Yun. Yun, oh.
Yan yung pader na hindi pa natitibag.
Ito, sample natin. Yun. Ang lapad ng kalsada. 4 lanes to. Ito, yun, oh. Parang nasa BGC ako. Yan. Ang mga bata to. Yun. Ayun. Victor. Di pa masyado malalaki yung mga puno.
Hindi pa nakakapagbigay ng mga lilim.
Ayan. Mga ganyan ang kulang sa Philippines, mga recreational areas. Spectators bench. <laughs> Ito pa. South Drive naman tong kalsada. Ayan. Yun. Mga ano pa to, mga bata pa oh. Elementary pa lang. Dahil mga nakapark. Ayan oh.
BGC ang dating nitong ano, no? Bridgetowne. Ito yung temporary na ano, na Pasig City Hall. Yung ginagawa dito. Yan. Ito.
Parang nasa tatlong palapag lang to.
Nasisira na yung lumang Pasig City Hall. Hindi na pwedeng gawing opisina. Ito. Ayan. Temporary Pasig City Hall. Yan. Basahin natin. This building will be leased by the city government of Pasig as the temporary Pasig City Hall to give way to the Phase 1 redevelopment of the Pasig City Hall campus in Barangay San Nicolas, Pasig City. Yun. Yun, ano. Yun. Amang Rodriguez na yan. Oh. Mga bakanting lote pa. Marami-rami pa to. Ito yung ginagawang ano, Mercato Central. Ayan. Ang bandang ano pa yan, 6 o'clock. Pag-uwi yan ng mga opisina, mga estudyante. Ito pa, oh. Bakante pa. Ay, teka. Puntahan natin. Ay, parang cherry blossom, oh. Mga kabayan, oh. Hawig, oh. Teka lang. Ano ito? Sculpture. Ano to, ah? Lambat.
Ito pa, dinedevelop pa. Ano pa dito eh. Yung alon-alon pa yung lupa papuntang ano, Mercato Central. Ayan. Ganda oh. Parang ano to, oh. Cherry blossom. Kaya to, parang ano to ah, trumpet tree. Yan oh. Ayan. Ito yung obstacle park. Ayan. May entrance fee dito mga kabayan. 100 to 200 pesos per head. Ayan. Maging ano kayo, mga fit, health conscious na ng mga Pilipino. Tama, may entrance fee. Sample natin. Yun. Hirap. Parang dali lang pero mahirap yan mga kabayan. Ito pa oh.
Ang laking lote pa nito.
Ito. Binabakbak pa dito. Napakalaki pala ng ano, ng 30 plus hectares ano mga kabayan. Ayun, may mga pader pa doon.
Kabilaan pa yung mga constructions dito.
May ginagawa pa rin ah. Araya Residences. Ayun. May pader pa. Ayan. Ito yung pader. Ah, nandito na sa kanan ng Marikina River o Pasig Marikina River Channel. Ayan, bumalik lang tayo sa ano. Ayan, tara. Ayan, labas na tayo papuntang Eulogio Amang Rodriguez. Daytime pala ang mga gawa dito. Araya Residences, Vertical Village. A vertical gated village for the modern era. Ito na, babalabas na tayo. Meron pa rin nakalagay na ano dito, Lepon. Bawal doon sa ano eh. Sarado doon eh. Meron pa.
Tingnan natin yung pader. Ito. Ito yung pader. Ayan. Naghahati sa Bridgetowne at Parklinks.
Yan yung pader na kailangang tibagin.
Ito na. Amang Rodriguez na to. Ayan, maraming salamat po ulit sa panonood. Subscribe, like, comment na kayo kung bago pa lang po kayo sa aming channel o kung ngayon nyo pa lang po nakita. Ayan, public ano na to? Public road. Yung ginagawang temporary Pasig City Hall.